Welcome to my vlog. I'm Mayann twelve. Ayan po. Andito po kami ngayon sa Manila Supermarket. Ayan. Kasama ko po ang friend ko. Sinamahan ko po siya. Ayan po, mamimili po siya ng kanyang mga kailangan sa kanyang sarili. Pagkain niya. Ayan, ito po ang mga paninda pala dito. Ayan. Karamihan po mga paninda po dito ay ano, Pinas. Ayan. Kaya ang dami pong namimili po ditong kapwa O F W kung mga Pilipina, Pilipino. Ayan po. Um, ayan po ang mga paninda dito sa Manila Supermarket. Malapit lang po sa amin, nilalakad lang po namin. Ayan, ayan po ang mga, mga paninda. Um, product in the Philippines, made in the Philippines po lahat ang mga yan. Ayan, ang si Preni po po, namimili po siya ng kanyang mga bibilhin. Oh, ayan. <laughs> Oh, ayan po, mga dilis. Mm, may mga malagkit. Mm, ayan po ang mga ano diyan. Kung ano po ang mga ano po sa Pilipinas, andito po in, mm, wala ka nang hahanapin dito. Ayan, mga mga chips, ayan, mga dilata. Ayan po ang um, lagi po kami pumupunta dito pag halimbawa pag nakasahod na kami, um, pupunta kami dito mamimili. Ayan po ang mga Manila Supermarket. Dito po yan sa ano. Ayan, nilibre ako ni Preni ng Oishi. <laughs> Ayan. Mm. Ayan po. Di ba? Nakapag-vlog si Mary. Ayan na po ang mga paninda. Made in the Philippines. Mm. Mga tinapay, sabon. Ayan, binili yan. Sutanghon. Ayan po. Ayan, mga shampoo.
Ayan, kinuhanin ko rin ng iba't ibang klaseng isda. Ayan, may alimasag, may tamban, tilapia, alumahan, tulingan, bangus. Ayan, mga prutas. Ayan po. Ayan, nasa labas na ako. Iniintay ko na lang ang friend ko. Ayan po ang mga building dito sa labas. Ayan na po ang malapit lang, tatawid ka lang po ng kalsada, Al Wahda Mall na po yon doon. Ayan. Mm. Thanks for watching.